Amita drink.
<laughs> Nautakan ka na naman ng tiyahin mo. <laughs> Asim, baby ko.
<laughs> Like Taya.
Very good ka, baby love. Hindi ka selfish. Binigyan mo si tata. That's good. Pero pag si tata selfish, no? No?
Asim.
Asim.
Okay, that's about Kiki.
<laughs> Sana all mabait, no? Mabait ka, baby ko.
Yes.
Wow. Binigyan mo si tata. What's that, delight?
Opo.
Delight yan, baby ko.
Opo. Opo,
Ay, wow.
Thirty.
Ay, wow.
Kay pa. Samahan mo lang kasi. Samahan mo.
Wawa naman.
Tapos na.
Ay, ubos na.
Yeah. I forgot the
Wow. Ah, di ko man lang natikman eh. Only tata. Only tata.
Kita. The one.
Eh, ay, ayoko. Eh.
At atim.
<laughs>
Tsaka ka mamimigay kung kailan boto na lang. Ano yung sisipsipin ni Mita dyan?
Atim kita no.
Ay, asim daw, Mita, oh. Ayaw mo lang mamigay, kaya asim eh. Huwag kang nagsusulat sa ano, sliding ni Mita. Wawa naman yung sliding door.
Ay! Tignan yung kama mo, orange na.
Huwag mo, oh, ang bedsheet, tingnan mo, oh. Oh, huwag kang nag-aano sa bedsheet at saka sa sliding door. Sa paper lang. Ang, ang gulo ng bahay, oh.
Yes.
Bigyan mo ngayon ng ano.
Doon.
No!
Ay, <laughs>
Kaya ang dam... Ikaw pala nagtuturo, unggoy ka eh. Sab oh, sabi niya, tataba, sabi tataba, ika, ikaw.
bakit ako? Uy, why me? I didn't tell you that! Sisi me, ah.
Bigyan mo kasi ng paper to. You want paper, baby? Ah, patay ka, Liceo di amamatid.
No!
<laughs>
No! No, no, no! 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 Ano ba yan? Baka may sulat mo na to.
Bigyan mo na ng, wa, ng ano, ng paper.
Magagalit yung teacher ko.
Oh, ito, ito. Baby ko, oh. Ang paper ni mami mo. Oh.
Gaga. Notebook na
<laughs> Mag-school ka na, baby? Wow. Wow. Wow.
Ah! So I'm doing my name's all done.
Oh, wow!
You see?
See? Wait.